Recently, napakarami nating na-encounter, napakarami nagtatanong sa atin tungkol sa usapang pagbablock at pag-unblock. Kaya naman po naisipan natin gumawa ng video para maging complete guide kung halimbawang na-experience yung mga kapapong ang sitwasyon sa mga taong mahal natin, sa ex nating taong gusto natin. Pag-usapan natin kung ano yung mga possible na pwede mong magawa at dahilan kung halimbawang kayo nga po ay binablock at ina-unblock. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Yung pagbablock kasi at yung pag-unblock, alam natin na ito po ay napakabigat at nakakalito. Ito yung masasabi natin na talagang confusion sa isang breakup. Natural syempre kung may feelings ka, magiging very aware ka dito. Natural magiging very affected at alert ka kung halimbawa makakaramdam ka ng mga ganitong certain actions, yung binlock ka and then later on in-unblock ka naman, di ba? Unahin na natin mga utol kung bakit ka binablock. Number 1, guilt feelings. Alam natin na ito po ay normal, mapadumper, mapadumpy, yung parang magkakaroon ka ng guilt sa nangyari. Especially sa mga dumper kung saan mararamdaman mo na ang relationship mo ay nasira, fell apart, at ikaw po ang involved at may kasalanan dito. Kasi nobody wants tension eh. At kung halimbawang yung guilt feelings na yon ay nagko-cause sa'yo ng stress or pressure, natural na iiwas ka dito. At ang pinakamabilis na maiisip mong gawin ay i-block muna ang ex mo. Second, gusto mo ng resetting or naintindihan mo na kailangan mo nang simulan ang lahat. Kailangan ma-refresh ito at kailangan magkaroon muna ng reflection. Kasi natural kahit naman sinong nasa breakup, hahanap yan ng relief eh. Hahanap yan ng mga paraan at mga sitwasyon kung saan kakalma muna. At hindi malayong isipin mo na i-block muna ang ex mo for the meantime. Dahil nga po syempre, ayaw mo ng problema. Mararamdaman mo kasi at some point during the breakup na ito ang pinakamabilis na paraan para i-drop mo na yung mga emotional baggage na yon. Mabigat yun eh. Pero syempre, susubukan mong umiwas. Number 3, since kayo po ay nagkaroon ng relationship, natural, naging dependable kayo sa isa't isa. Blocking is a way para masubukan mong maging independent during the breakup. Kasi syempre, tatayo ka sa sarili mong paa eh. Kailangan kumilos ka, kailangan maging malakas ka. So naiisip ngayon ng ex natin most probably, yung pag-block ay makakabuti sa kanya. Kasi at some point, hindi niya kailangan umasa sa'yo. At lalong hindi niya kailangan maging connected sa'yo. Kaya kailangan niya yung dynamics at power ng pamblock mga utol nang sa ganon mas ma-justify niya na maging mas independent at lumayo sa atin. So blocking is an option para maputol yung pagiging codependent ninyo sa isa't isa. Number 4, ito po yung pinaka-common na ayaw niyang maramdaman na naa-outgrow mo siya. Lalong-lalo na kung halimbawang nagpapakita ka ng success, pinapakita mo na hindi ka apektado.
Ayaw niyang ma-witness yon, ayaw niyang makita at maramdaman yon. Alam ko yan, bakit? Kasi po sa dami ng mga clients po natin dito po sa coaching session natin sa PapongTV, madalas pong sinasabi sa akin yan ng mga kliyente at nakakausap natin. Coach, pwede ko po siyang i-block. Coach, na-block ko po siya. Coach, ano kaya kung halimbawang iiwas muna ako sa kanya? Kasi nga po ayaw nilang ma-witness at makita na yung ex nila ay parang nagtatagumpay, malakas, or di apektado. Ngayon, pag binablock tayo mga kapapong, hindi natin kailangan magpanik. Sabi ko nga, natural na merong ini-expect ang ex mo sa'yo, meron kang gagawin, ang iba dyan, magpapaboost ng ego. Siyempre, ipupush natin, di ba po? Mas magandang tayo po ay kumalma, maging polite, at mag-focus muna sa sarili natin mga utol. Dahil sabi ko nga po, most likely, pagka binlock ka ng ex mo at alam mo naman na nagkaroon kayo talaga ng legit na relationship, i-unblock ka rin yan pagdating ng araw. Or sooner or later, gagawa din yan ng paraan para mag-connect kayong dalawa. Now, kung halimbawa namang in-unblock ka na ng ex mo, ano yung mga possible reasons at kasagutan kung bakit nangyari ito? Number one, curiosity mga utol. Marahil sa ngayon kung halimbawang nakapagbigay na po kayo ng time ay nagkakaroon na po ng curiosity. Tumataas na po yung sense of wonder ng ex mo at kailangan na po niya ng connection at kasagutan tungkol dito. Ika nga, ito na yung mga panahon kung saan naghahanap ng approval or validation ng ex mo. Number two, ang ex mo ay probably struggling sa nangyari. Kasi kadalasan, di ba, pag mainit yung ulo mo, frustrated ka, maghahamon ka ng breakup eh. Ipipilit mo yun. Pero pagdating ng panahon, pag nakita mo na yung dumpy mo o yung ex mo ay nagpaubaya, pinagpahinga at gumamit nga po ng no contact, nagkakaroon ka ng emotional struggle. Iniisip mo ngayon, nagdududa ka ngayon kung tama yung naging decision mo sa breakup. At ngayon, syempre, bilang tao by nature, hahanap ka ngayon ng paraan para ma-validate mo or para ma-justify mo yung breakup. At ang tanging paraan dito is i-unblock mo yung ex mo. Kasi syempre expected mo yung ex mo magmamakaawa, yung ex mo magme-message, yung ex mo of course, na binlock mo for some time ay siguradong ko-connect sa'yo at hahabol. At syempre pagka nangyari yon, magkakaroon ka na naman ng push, magkakaroon ka na naman ng validation at ma-justify mo na naman na yung ginagawa mo po ay yung decision mo ay tama. Kaya again, hindi natin kailangan magpanic dito. Kasi syempre expected ng ex mo na ikaw nga po ay gagawa ng paraan dahil binuksan na niya yung pinto. Huwag tayong kikilos dito mga utol dahil maaari mo pong maibigay na naman yung assurance at maboost mo na naman yung pride ng ex mo. Mas lalo po itong delikado. Kaya it will be much better kung halimbawang maghintay ka lang. I mean like mag-focus ka lang sa sarili mo kahit nga po ito po ay ginawa na po ng ex natin. Kasi kung talagang may na-realize siya, magpaparamdam yan eh. Magre-reach out yan eh. At posibleng kumonek nga po sa atin dahil nga po in-unblock na niya mismo.
Yes, tandaan natin mga utol, pag ikaw ay ina-unblock ng ex mo, mas malaki yung chance o naiisip natin na baka open na siya for reconciliation, baka nagkaroon na siya ng realization. Pero hindi po dapat tayo magmadali dito mga utol dahil sabi ko nga baka magkaroon ng assurance at maboost na naman natin ang ego ng ex natin. Mas magandang tayo po ay makiramdam dahil most probably siya po ay nagte-testing lang, testing the waters. Tinitingnan kung ano ang gagawin mo mga utol, na-validate kung talaga nami-miss ka niya or may possibility pa ba na mag-ayos kayong dalawa. Pero hindi pa po talaga nare-reach yung full realization, maaring doubt pa rin, di ba? Kaya mas makakatulong kung halimbawang wala kang gagawin at mararamdaman niya na parang okay ka pa rin kahit ginawa niya yon. Kasi purposely alam niya makikita mo at mararamdaman mo na in-unblock ka na niya. So, let's say for a couple of days or couple of weeks, alam natin na hihintayin ka niyang gumawa ng paraan. And pagkahalimbawang hindi mo nga ito pinansin mga utol, mas lalalim, mas madadagdagan yung curiosity level ng ex mo. At makakatulong yon kung meron kang objective na kayo nga po ay magkaayos pa rin at magkabalikan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV.